Guys, nakakatawa na talaga ang administrasyon na to. Yung tipong pati mga impormasyon na lumalabas sa kanila ay parang mga bangag din. Misunderstanding o hindi misunderstanding? May agreement sa China o walang agreement sa China? Malapit ng twenty pesos na bigas o malayo pa? Iba ba ng TikTok o makikipag-partnership sa TikTok? At marami pang iba't ibang impormasyon na hindi magkakatugma. At eto na nga ang isa pa. Nauna nang nabalita sa iba't ibang mga news agency na ang China daw ay nag-offer ng tulong para ma-rescue ang dalawang Filipino fishermen dahil sa boat malfunction malapit dyan sa Bajo de Masinloc. Ayon kay P C G spokesperson Rear Admiral Armando Balilo, ang mga Chinese Coast Guard daw noong una ay pinipigilan ang Navy vessel B R P Sindangan na makalapit doon sa Bajo de Masinloc. Tinigil lamang ito noong na-inform nila ang mga Chinese tungkol sa kung ano ang nangyayari sa Filipino fishermen. Dahil daw dito ay inilabas ng Chinese Coast Guard ang dalawa nilang rigid hull inflatable boats at nag-offer ng tulong sa nakakalahati ng lumulubog na bangka ng mga Pilipino. Hindi naman na daw to tinanggap ng dalawang mangingisda dahil alam nila na paparating na din ang responde mula sa ating bansa. Ang mga balitang ito ay very consistent sa interview mismo ni Balilo.
Paliwanagan ng China Coast Guard, hinayaan nila ang P C G na makalapit sa nagpapasaklolong bangka.
Meron pang report na they actually offered help uh, na maglo-launch sila ng R I B uh, para rescuein yung mga fishermen. Pero uh, alam naman ng mga fishermen na parating na tayo at uh, hindi na sila nagpa-rescue dun sa China Coast Guard.
So very consistent ang sinasabi ng mga balita ng iba't ibang news agency doon sa mismong interview kay Balilo. Actually, may mga lumalabas pa ngang video na katulad nito.
China Coast Guard Vessel three one zero five. Thank you for your cooperation.
So consistent naman sana ang lahat ng mga narratives until nag-post si Tarriela sa kanyang Twitter account na kaya daw nag-deploy ang Chinese Coast Guard ng two rigid hull inflatable boats is not to assist the P C G but to obstruct and hinder their efforts in rescuing the two injured Filipino fishermen. Sino ang nagsisinungaling kay Balilo at kay Tarriela? Kasi hindi naman pwedeng pareho sila nagsasabi ng totoo. Isipin mo, magkasama na yan dalawang yan sa Coast Guard pero parang hindi sila nag-uusap. Pag ganyan na may dalawang totally opposite na statement ang isang ahensya, ibig sabihin yung isa dyan ay katotohanan while the other one is a propaganda.
Kasi uulitin ko, imposible naman na pareho yan na totoo. At ang ganyang pangyayari ay napaka-common sa administrasyon na to. Laging nagkakaroon ng dalawang message ang iisang administrasyon kasi laging may katotohanan at may propaganda. Kaya huwag kayong basta-basta nagpapaniwala.